Ngayong araw mga angkol ay maaga na naman tayong lumabas. eight oh five pa lang palabas na tayo mga angkol, para maaga rin tayong makauwi. <laughs> Hoy, lumabas ka muna. Pauwi na agad ang iniisip mo eh. At ito nga pala ang ating kinita for today's video mga angkol. Limang booking mga angkol, four hundred thirty-nine pesos plus yung ating isang kontrata na one hundred thirty pesos. In overall, five hundred sixty-nine pesos ang ating kinita mga angkol for today's video. At ito naman ang ating expenses for today. Syempre, hindi dyan mawawala ang ating gasolina, two hundred pesos.
two hundred kaya green.
At ngayon nga pala, bumili rin tayo ng bentonite ng mga pusa, mga angkol. Grabe, namiss na nila ang kanilang bentonite. two hundred eighty yun mga angkol. Ay, gano'n na naman ang ating natira ngayon. Wala pang ulam. Ay, itlog na lang siguro ulit ako. Apat, forty pesos. Kaya ang ating natira ngayon mga angkol, forty-nine pesos. Ay, kailan kaya ako makakabili ito ng aking pangarap na Insta three sixty? Ay, agoy!